Hello! Sagutin ko lang po guys yung laging tinatanong sa akin kung ano daw yung sikreto sa pagiging content creator. Wala nang iba guys, kundi content. Content po ang sikreto ng pagiging content creator. Kung paano ka mag-grow dito as <laughs> content creator. Ganun lang kasi. At lagi niyong sinasabi sa akin kung paano magpadami ng viewers or followers. Content din. Yun din ang susi guys, content din. Kasi guys, kahit anong dami ng followers mo, kung walang maganda kang content na sinusundan nila, wala din. Yun ang sikreto, content. Kasi ang content natin, pag maganda, sinusundan tayo ng tao. Hindi mo na kailangan magpa-F to F or makikiusap na panoorin yung content mo. Dahil mismong content mo ang nag-aalok or mismong mga viewers mo ang nagsasabing sundan ka. Yun yung totoo. At pag maganda ang content mo talaga guys, nako, sabi ko sa inyo, ang tao talaga ang susunod at dadami ang followers mo. Yun yung sekreto guys. Kaya kung gusto nyo talagang uh, mag tumagal at lumago yung account nyo, content. Susi ay content. Always. Kasi kung mag F to F kayo, wala, aalis din yan sila sa inyo. Hindi rin yan, magmamahal din yan ng iba. Bakit guys? Wala silang natutunan eh. Pupunta man yan sa account mo kung madami ang F mo, pero hindi yan mag-i-stake. Alam niyo kung bakit? Andyan lang din yan sila para magpapan. Kung gusto nyong makakuha talaga ng followers na pangmatagalan guys, yung iba ilang buwan na, isang tao, taon na, na, na nasak, nakapalo pa rin, nakasunod, nakasubaybay sa'yo. Sa content kasi at yung kung sino ka at ano ka, doon ka talaga nila sinusundan. Hindi dahil sa F to F, wala, parang wala. At syempre guys, always consistent. Kasi kahit anong ganda din ng content mo, tapos hindi ka consistent, yung parang wala, okay ka ngayon, bukas wala kang upload, kumbaga pasulpot-sulpot, wala din. Kasi yung algorithm mo, hindi ka, kumbaga, hindi in. Tsaka pagka lagi kang nag-upload guys, yung Diyos ko halos ilang oras, ang isang oras lang, wala pang isang oras ang pagitan. Buhay na buhay yung algorithm mo. So, ganun siya guys. Yun yung kagandahan. Magaling ka na nga, tapos consistent ka pa, ay swabe ka dito. So, yun yung kagandahan.